Walang lamig na aircon pero nag-ice yung aluminum tube. Ano kaya ang problema dito? Ito yung reading ng gauge. Ice ice B B yung problema natin. Ang unit natin ngayon, Nissan Sentra. Observe lang muna natin dito. So ayan, kita natin na nagyeyelo yung aluminum tube natin. Makikita natin dito na parang sobrang lamig talaga ng aircon kasi nga nagyeyelo pa yung mga linya ng aircon natin. Ang problema dito, wala pang isang minuto mula nang i-on ang aircon ay nagyeyelo na. Seconds lang yung bibilangin at magsisimula na agad na mag-ice yung mga linya ng aircon natin. Ang ginawa ng mga kasama ko dito, maraming bisis na silang nagpalit ng thermostat. Pati expansion valve, evaporator at dryer ay bago na rin. Halos napalitan na lahat yung parts ng aircon natin dito. Pero makikita natin na nagyeyelo pati dito sa may compressor banda. Kaya ngayon, ang gagawin natin dito para malaman natin yung dahilan ng pag-ice, dapat malaman natin yung history ng aircon natin, kung kailan ba nagsimula yung pag-a-ice ng low side natin. Ang gagawin lang muna natin ay dito tayo sa may evaporator. So ayan, kita natin yung mga thermostat dito na bitay-bitay yung kaagi. So ginawa ko ay binuksan ko lang muna tong evaporator. So ayan. Tapos kinuot-kuot ko yung evaporator dito. Pinakiramdaman ko lang kung umabot ba yung lamig dito kasi nag-ice yung mga linya natin. Pero walang lamig yung evaporator, kaya ang ginawa namin ay dinre namin yung freon.
Gapataw na sa aning gibidyuhan. Umiyak kayo.
Wala na ko gipasulda, gisuway uli ni ang daan wa gyud.
Wala dito, agit wala ay makita. Kator gid siya kay gitawod ang balik og daan. Ang balik magbugnaw. Agis lagi. Ang mo na na siya.
Mao na ni. Lahi mo ko pagporma tong evaporator nga isa. Kare may gamita. Ah, tong bag kumurag kare mo siguro to yung ano. Ito lang si gamit ani.
Kato yang daan na kan boss.
Balik na to yung original na thermostat bro.
Ay, balik na tong iyang daan. Kuhaon lang duha.
Yung original na thermostat.
Biktima kita tong evaporatora.
Doan gito, dugang sa experience ba. <laughs>
Ay, pareha sa man siya kuan murag kato mo kuan isa kay nay murag gagmay sa buho.
Andiyan na sa kuan.
Gagmay nang gababag.
Gagmay sa buho din murag nay gabara diri ba.
Okay, so ayan. Tapos na nating makabit yung evaporator natin. So temporary lang muna, hindi muna natin nilagay yung dashboard natin para kung magka-problema ay madali lang natin matanggal. So hindi ko na naipakita yung isa pang evaporator, yung isinauli namin sa tindahan, yung binilhan namin. Kasi uh, nagpa-swap kami ng ibang item, so ng ibang evaporator. So medyo nagtatalo pa kami nung binilhan ng evaporator kasi ayaw niya talagang maniwala na yung evaporator niya yung may problema. Pero sa pagtatalo naman namin ay nag-refund siya ng kalahati. So bali yung evaporator na yon na binili, four thousand plus yung bili namin doon. Tapos nag-refund lang siya ng uh, two thousand. So okay na rin yun. Uh, di bali na hindi natin nakuha lahat. Ang importante ay napag-usapan naman yung uh, problema. Yung kinabit natin ay medyo magkapareha na talaga. So yung dito, kitang-kita yung butas na yan. So ayan. Yung dati kasi ay maliit yung butas na yan. Siguro may barado yon o ano kaya yung nasa loob. So magkakarga muna tayo ng freon. Dito tayo. Sana lang ay naintindihan ninyo yung mga pangyayari. Ang ibig kong sabihin ay nagpalit na naman ulit tayo ng ibang evaporator. So bale pangalawang evaporator na to. So ayan, tingnan natin yung gauge. <coughs> So ayan, may freon na tayo. Medyo high-tech tong gauge na ginamit ko dito. So ayan, hindi pa naka-on yung aircon, one hundred yung pressure natin.
Sige, sige. Yeah, try aircon, Jel, on.
Tingnan natin, nung dati ay wala pang isang minuto, nagyelo na to. Yun. Yan, so sobrang lamig na. Tingnan natin to kung mga magyelo pa ba. Kita natin dito, nung dati, halos uh, mag ten na lang siya, halos bababa pa. Halos aabot pa siya ng zero dito. So ngayon ay nandito na siya sa forty. So malamang ay posible na magiging okay to. Observe lang muna natin dito kung magiging okay na ba talaga. So ayan, uh, kita natin na bumitaw yung compressor natin. So tumaas yung pressure, ibig sabihin ay bumitaw yung compressor. Tapos ayan, kita natin na bumalik naman, ibig sabihin ay nag-trip yung compressor natin. So naabot niya na yung tamang lamig. So dito natin tingnan sa clutch ng compressor. So ayan, ibig sabihin ay huminto siya. Naka-trip na yung compressor natin. Ibig sabihin ay gumana yung thermostat.
Ah.
Bugnaw na kayo.
Sugat yun ng kabugnaw ah.
Bugnaw gini mga Nissan, no? Bisan og kuan na ba? Bisag daan-daan na ba pero bugnaw gyapon kayo, no? So dito naman, dahil sa malamig na yung aircon natin, kaya ayan, naghahanap na ako ng habol dito kasi sobrang tugnaw-tugnaw na yung aircon natin. Kaya ang ginawa ng may-ari ay umatras na siya at umuwi na kasi naiwan naman yung pitaka niya sa amin.
Walang kung jalik pa na.